Okay guys, magandang umaga. Napansin nyo mayroong motor doon, no? Yan nga pala yung bagong labas ng Rusi na naka-line up sa underbone category. Siya si Flame 150X FI. So 1 month old pa lang siya sa akin. So bigay lang ako sa inyo ng tips doon sa mga balak kumuha ng ganitong motor at doon sa mga nangangalap ng idea kung ano bang meron sa motor na to, bakit parang na-trending siya ngayon, no? Actually, dalawa to sila. Yung isa is yung Flash X 150 FI. So bale ang ginaya naman nun is yung tawag dito yung Sniper 155 ng Kawasaki. Ito naman yung ginaya nito is yung RS 150 ng Honda. So bigay lang ako sa inyo ng ilang tips kung ano yung mga nagustuhan ko sa motor na to at mga hindi ko nagustuhan sa motor na to, no? Siguro unahin ko na yung mga hindi ko nagustuhan sa motor na to. Unang-unang hindi ko nagustuhan sa motor na to, wala siyang kickstart. Okay. Wala siyang kickstart. So mahirap to kapag nasa long ride tayo or nasa biyahe tayo at pumalya ang battery nito sa kalagitnaan ng biyahe natin. Medyo magkakaroon tayo ng konting problema doon. Pero anyway, magagawa naman yun ng paraan kasi manual transmission naman to eh. Hindi naman to automatic. No? Pwede naman natin tong paandarin through jump start. Kasi hanap lang tayo siguro ng magtutulak ng motor para mai-jump start natin. Katulad ng mga four wheels, di ba? O ng mga ibang sasakyan. Hindi naman ito katulad ng scooter. Di ba may mga scooter na ngayon na walang kickstart, na talagang umaasa lang siya sa battery, sa kanyang electric start. So yun, pagka pumalya ang battery nun, tiyak magtutulak talaga yung rider nun or ipapahila niya yung motor o hindi naman kaya ikakarga or bilhan niya ng bagong battery. So ito, just in case lang naman na pumalya yung battery niya, especially ang battery na nakalagay dito is stock pa. So hindi natin alam, hindi ko alam kung Heavy duty ba yun o hindi, pero for sure hindi yun heavy duty. Anyway, isang buwan pa lang naman to sa akin. Goods pa naman yung battery niya, healthy pa naman. So, yun, kung sakasakali lang pumalya ang battery nito sa gitna ng biyahe natin, magagawan pa naman siya ng paraan. Pwede pa naman siyang i-jump start. So, yun yung unang-una kong hindi nagustuhan sa motor na to. Yung kanyang kickstart, wala. Hindi ko lang alam kung pwede ba itong palagyan o hindi pwede, pero sa tingin ko parang pwede naman eh. So, yun. Pangalawa kong hindi nagustuhan dito is yung kanyang gas gauge. Hindi siya accurate, mga par. Hindi siya accurate. Kasi may one time no na nagpagas ako, full tank. Siguro yung tinatakbo niya ay mga nasa 30 kilometers pa lang yata yon. Eh, napansin ko sa gauge eh 2 bar na lang. So huminto ako. Tiningnan ko yung gas. Okay pa naman, ang dami pa naman. Kukunti pa lang yung nabawas sa gas niya. Tapos nung ini-start ko ulit yung makina, yun, nag-pull ulit yung gauge indicator niya sa kanyang gas. So yun, hindi siya accurate, no? Hindi siya accurate. Then, ano pa ba? Sa makina, wala siyang oil filter na napaka-importante sana nun. Although wala akong concrete na evidence na pwedeng ipakita sa inyo na wala nga siyang oil filter, kasi nasabi ko lang naman to na wala siyang oil filter kasi nga sa mga napapanood ko din doon sa mga ibang vlogger na mayroong din motor na ganito. Marami na silang nagsasabi na wala nga itong oil filter. Ang meron sa kanya is strainer lang doon sa ilalim ng makina niya, no. So medyo maselan to. Maselan ang makina nito, no. Alagain. So siguro sundin na lang siguro natin yung sinasabi ni Rusi, di ba? Sinasabi naman ni Rusi dati pa na after 500 kilometers, di ba, change oil tayo no? Then sunod 1,000 kilometers, change oil na tayo noon every 1,000 kilometers, di ba? Yun naman yung sinasabi ni Rusi. So sa Sa kaso ng motor na to, mukhang kailangan sundin talaga yung sinasabi ni Rusi na every 1,000 km change oil. Lalo na sa akin na araw-araw kong ginagamit itong motor na to. Ginagamit ko kasi ito sa aking trabaho, no. So kailangan ko talaga sigurong sundin yung every 1,000 kilometers kailangan kong mag-change oil. Kasi mahirap na eh. Kapag nadumihan yung head nito, kasi di ba may pumupuntang oil doon sa head ng motor. Mahirap na. Baka yun pa yung mag-cause ng pagkasira ng makina. Ano pa ba? Hindi ko nagustuhan dito. Yun lang. Yun yung mga hindi ko nagustuhan sa kanya. Sa ngayon, no? Sa ngayon. Kasi isang buwan pa lang naman sa akin tong motor na to. So, meron pa pala. Wala siyang U-box. Wala siyang U-box. So, mahirap. Kasi hindi ka makakapagdala ng mga basic tools na kailangan mo sa biyahe. Kung halimbawa magka-trouble yung motor, no? So, yun. Kailangan mo siyang palagyan ng top box. Pero ito, wala pa. Wala pang plano. Ano pa ba? Yun. Yun yung mga hindi ko nagustuhan so far sa motor na to. Sa isang buwan na ginagamit ko to. So, doon naman tayo sa mga nagustuhan ko sa motor na to. Medyo marami akong nagustuhan sa motor na to, no? Kahit isa lang itong China bike or made in China. Marami akong nagustuhan sa kanya. Unang-una na nagustuhan ko sa kanya is yung kanyang performance, yung makina niya, yung performance ng makina niya. No? Kahit made in China lang yung makina niya, kaya niyang makipagsabayan doon sa mga branded na motor. Lalong-lalo na doon sa King o Underbone na Raider 150. Kaya niyang makipagsabayan doon. Maniwala kayo sa akin, kahit stock yung kanyang sprocket, kaya niyang makipagsabayan. Tsaka, ano pa ba? Yung design. Yung design ng motor mismo. Ginaya niya kasi yung RS150 ng Honda.
Ginaya niya yung design ng RS150 ng Honda. Hindi ko sinasabi na pangit yung design ng RS150. Actually, maganda yung design ng RS150 ng Honda. Pero dito kasi, sa napansin ko lang, no, ito aking opinion lang to ha, base lang to sa aking obserbasyon. Kaya yung mga basher dyan ha, makinig muna kayo ha. Huwag kayong basta-basta mambabash kasi ito, opinion ko lang naman to. Alam naman natin, iba-iba tayo ng taste eh. Iba-iba tayo ng gusto. Eh, ito naman eh, sariling opinion ko lang, sariling obserbasyon ko lang pagdating sa design ng motor na to. Kung ikukumpara ko sa RS150 na kung saan yun yung ginaya ng motor na to. Ika nga, ito daw yung fake Sonic, no? So, sa design, medyo para sa akin, angat siya sa RS150, no? Kasi medyo may mga nadagdag na details sa kanyang design. Konti lang naman. Yun. Sa design, goods na goods ako sa kanyang design. Isa yun sa mga nagustuhan ko sa kanya kasi astig siya. Astig siyang tingnan. Tapos, ano ba? Yung headlight. Yung headlight niya. Actually, lahat ng ilaw nito LED, mga par. Wala kang makikitang bulb type dito. Puro to LED. At sa lahat ng kanyang ilaw, ang pinaka nagustuhan ko is sa kanyang headlight. Kasi yung headlight natin, di ba, meron niyang high and low beam. Ito, pag inon mo yung high beam, hindi namamatay ang low beam ng motor na to. So, baga, nagsasabay sila ng ilaw. So, mas maliwanag yung kalsada. Mas makikita mo ng mas klaro yung kalsada, especially doon sa mga madidilim na lugar ng kalsada. Tsaka, ano ba? Yung kanya kapalangwan, yung kanyang mags, no? So, bali, kinabitan na to ni Rusi ng bagong design or bagong kulay ng mags nila. Hindi na ito katulad nung dati, yung classic nila na black and silver, di ba? Yun naman yung classic na color. O, baga parang usually na makikita natin sa mags ng mga Rusi na motor, yung kulay niya is silver and black. So, yun yung original talaga, which is nakakasawa na siyang tingnan. Kumbaga, Noon okay siya, maganda siya, pero habang tumatagal, siyempre di ba nakakasawa. So ito yun, binigyan niya ng bagong kulay yung Rusi, yung mags ng motor na to, which is bumagay naman sa kanyang kulay, sa kanyang fairings. So goods na goods siya. Ano ba? Yung shock niya, nagustuhan ko rin yung shock niya. Harap at likod, nagustuhan ko siya kasi malambot. Malambot siya. Actually itong sa harap, malambot yung stock nito actually. Pero mas lumambot pa siya ngayon kasi nga pinasingaw ko yung hangin. May hangin kasi yan eh. Pansin nyo sa mga telescopic natin sa front, may hangin siya. So sa akin tinanggal ko yun. Pinasingaw ko siya para mas lumambot pa yung shock. Kaya masarap siyang idaan sa mga rough road, hindi siya tagtag masyado. So yun, vibration, meron naman siyang vibration pero hindi naman grabe. So yun, speed. Meron siyang speed. As in, malakas ang makina niya. Naka-speed siya. Tsaka kung mapapansin nyo yung makina nito tsaka nung makina ng Winner X ng Honda, parehong pareho lang. Parehong pareho lang. Yung design, ang naiba lang siguro dun eh yung logo. Kasi ito, Rusi nga ito. Nakalagay siyempre yung logo ng Rusi dyan. At sa Honda, nakalagay din sa kanila yung logo ng Honda. Sa spec lang siguro nagka-problema, nagkatalo, no? Pero parehong pareho lang yung makina nila. Hindi ko na sasabihin pa kung ano yung personal na experience ko between Rusi, Flame 150X at sa Winner X ng Honda. Akin na lang yun. Siguro kayo na lang ang mag-judge, no? Ano pa ba? So far yun lang naman. Sa ngayon yung pa yung mga napansin ko, no, mga nagustuhan ko sa motor na to. Hopefully sa mga susunod na araw, meron pa akong ibang magustuhan dito at i-update ko kayo dyan. At dun pa rin sa mga hindi ko magugustuhan sa motor na to, i-update ko kayo kung meron. So hopefully wala na. Sana yung sa mga susunod kong gawing video dito eh puro na positive yung maging sasabihin ko. Kasi nga, expected natin na pag China bike, pag made in China, alams na, di ba? Hindi na ako magko-comment kung ano yun. Basta alam na natin yun, no? So, yun lang mga par, no? So, like and subscribe na lang sa aking channel, no? Para sa mga susunod na update ng motor na to. I-update ko kayo base sa experience ko sa motor na to para at least magkaroon din kayo ng idea kung anong meron dito sa motor na to, no? Na natitrending ngayon. So, yun lang guys. Maraming salamat.